Magandang araw mga guys. Meron pala tayong tanggap dito na subwoofer speaker with Bluetooth. Built-in na po ito ng amplifier sa loob. IC lang gamit. So sibak yung IC nito, ayaw na gumana. So brand pala nito ay TCL na wireless subwoofer. So napagsunduan namin ni customer dito is palitan ng bagong module amplifier. So ito dumating na guys. Yung module amplifier na in-order natin. So ikabit natin dito, tapos dahil sa woofer po ito, lalagyan lang natin ng tweeter. Siguro magbubutas na lang ako dito sa harap para sa tweeter niya. Yan. So bubuksan ko muna itong bagong dating na amplifier module.
So, meron po siyang card. Remote control. Tapos ito yung board. Tapos mga wire.
Ito pala guys yung pinalit natin, yung kakabit natin guys. Bali malaki pala yung kanyang size. Akala ko maliit lang. So hindi siya magkasya dito sa kanyang harapan or sa likuran. Dito na lang natin to ilalagay sa gilid. Ayan. So ganito, magbubutas tayo dito. Ayan. Tapos bago natin to ikabit, i-review lang natin to guys. So ito, yung nakalagay lang dito is ACDC D10-H OK Hi-Fi Bass Power Amp. So dalawa yung kanyang power switch. Ito yung DC power switch, tapos AC power. So dual purpose po kasi ito, pwede sa kuryente, pwede sa battery, or meron kayong 12 volts na supply. Ayan. So tamang-tama yung supply nito is 12 volts. Same dito. Ayan. So ito guys, sa upper portion, ito yung kanyang display monitor. Tapos mga buttons. Pwede siya sa FM, tapos pwede siya sa memory card tsaka flash drive. Ito naman yung input niya sa auxiliary. Tapos meron siyang dalawang microphone input. Siyempre ito yung kanyang echo effects ng microphone, tapos microphone volume. Ito naman yung volume ng auxiliary or sa Bluetooth. Ayan. Tapos meron siyang tone control na treble and bass. Ayan. Sa kanyang loob guys, ito po siya oh. Kagandahan dito is yung kanyang amplifier IC ay malaki. Compare dito sa mga ganito is maliit lang, mga SMD yung ginamit. Ayan. Tapos meron po itong output ng subwoofer, tapos tweeter. Ayan.
So ito yung laman niya guys, oh. Solid na rin to para sa mga pampalit na mga Bluetooth speaker. Yan. So isi-set up ko muna ito guys para matesting natin. Lalagay ko lang dito sa gilid. Yan. Bubutasan natin to.
So, connection dito guys, meron po itong nakalagay dito na tweeter plus negative. Yan, tweeter speaker, ito speaker. Negative. Dito natin connect yung speaker tapos tweeter dito. Yan. Yung tweeter is ito. Yan. Tapos, isusolda na lang natin dito guys yung speaker kasi isa lang yung pinadala na cable. Yan. So, susolda na lang natin guys itong speaker dito.
So yung device dito guys, ito is ZMD101. Select natin. Connected na po siya guys. So try natin play ng music.
DJ Wesley John Mad Life Remix. DJ Wesley John Mad Life Remix.
So malakas din siya guys, oh. Hindi pa natulog.
This is special perform Mulyo Agung Audio Sound System featuring Obat Ngamuk Musik.
So yun guys, okay naman yung kaniyang tunog, malakas din siya. Tapos swak na swak dito sa speaker, oh, sa woofer. So meron siyang tweeter guys, para naman hindi po siya pangit pakinggan. Kailangan meron tweeter para balance yung tunog. Yan. So ito guys, sa gusto mag-avail nito, ilalagay ko sa link. At ilalagay ko dito sa video yung link kung saan natin ito pwede mabili. So yan lang guys yung video natin. Maraming salamat. God bless. Kaingat.